Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit 284 million pesos na halaga ng shabu, winasak ng PDEA Central Visayas.
Motorcycle rider huli sa pagdaan sa EDSA bus lane at pag-counterflow.
16 loose firearms isinuko sa militar sa Maguindanao del Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 41 kilos ng shabu na may halagang 284 million pesos ang sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 7 o PDEA 7 kaninang umaga sa Cosmopolitan Funeral Homes, Junquera Street, Cebu City. Kabilang rito ang 25 kilos na nasabat sa Pier 4, Cebu City noong Enero 23, 2025 sa isang K9 inspection at dalawang suspect ang inaresto. Gayon rin ang 16 na kilo pa mula sa iba't ibang operasyon. Nagkaroon pa ng ocular inspection ng mga korte at matapos iyon ay nag-issue ng kautusan si Regional Trial Court Branch 13 Cebu City Judge Mori Nueva para sa pagsira nito. Ayon kay PDEA 7 Acting Regional Director Alex Tablate, ang agarang pagsira ng droga ay mahalaga upang mapabilis ang tamang disposisyon ng mga nakumpiskang iligal na substansya sa Central Visayas. Ang proseso ng pagsira ay sa pamamagitan ng thermal decomposition kung saan ang droga ay susunugin sa temperaturang umaabot sa 1,000 degrees Celsius. Sinisiguro ng PDEA 7 ang transparency sa aktibidad na dadaluhan ng kinatawan mula sa DOJ, PAO, media at iba pang sektor.
Hinuli ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ang isang pasaway na motorcycle rider na dumaan sa loob ng EDSA bus lane bandang alas 5 ng hapon kahapon sa may EDSA Santolan area. Nang makita nito ang mga enforcer, agad siyang lumabas sa lane ngunit bumalik matapos ang ilang sandali. Sa pagkakataong ito, nag-counterflow na ang rider. Agad na sinundan ng mga tauhan ng SAICT at nahuli ang rider. Nang tanungin, sinabi niyang dati na siyang nahuli sa parehong paglabag at nagbayad ng 5,000 multa. Dahil dito, muli siyang tiniketan para sa paglabag sa batas trapiko. Sa ngayon, wala pang impormasyon kung irerekomenda ng mga otoridad sa Land Transportation Office o LTO ang suspensyon o pagbawi ng kanyang lisensya. Patuloy naman na pinaalalahanan ng mga motorista na sumunod sa batas upang maiwasan ang peligro sa kalsada at mabigat na multa.
Nasa 16 na armas ang kusang isinuko sa militar ng mga residente ng Barangay Salbo, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur kamakailan. Parte ito ng pinaigting na Small Arms and Light Weapons o SALW program ng kasundaluhan na layong sugpuin ang paglaganap ng mga hindi lisensyadong baril sa rehiyon. Kabilang sa mga isinukong armas ay ang dalawang caliber 50, sniper rifle, isang 7.62 mm sniper rifle, isang 5.56 mm Ultimax 100 LMG, isang 12-gauge shotgun with M203 grenade launcher, isang 40 mm RPG at iba pang matataas na kalibre ng baril. Nanawagan naman ang pamunuan ng 1st Brigade Combat Team sa iba pang local government units tularan ang mga hakbang na ito upang mapuksa ang paglaganap ng loose firearms at maiwasan ang karahasan sa lugar.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.